Grabe ang lakas. Wala pang box yan mga idol, pero halos yanig ang paligid. Naghanap ba kayo mga idol ng murang speaker? Pero quality ang tunog. Ilang buwan na lang mga idol at Pasko na. Ready na ba tayo dyan sa ating mga setup? Kung wala pa, ito na ang sagot. Dahil mura na, quality pa, at siguradong tuloy ang saya. Pero bago yan mga idol, syempre mag-unboxing muna tayo. At syempre i-review natin ang ating speaker na ito. At ipapakita natin kung gaano siya kaganda at ka-quality. So malalaman natin dito mga idol kung ilang watts ba ang speaker na ito. At syempre, isa-sound check din natin. So let's do it mga idol. Kapag bumili kayo mga idol sa Joson ng mga ganitong mga speaker, ang kagandahan dito mga idol ay bibigyan ka ng free na sticker ng Joson. So ganyan kalupit mga idol ang Joson. So patuloy tayo sa pag-unbox mga idol. So ito na mga idol ang ating bagong speaker. Oh, dalawang klase, mayroon siyang D15. Mayroon siyang D12, D12 mga idol. So malapit na ang Disyembre mga idol. So maghanda-handa na tayo. So kumpleto na ang ating mga speaker. So i-review natin itong mga speaker natin na ito mga idol. So ito ang D12 at saka ito ang D15. Ito ay ang GT15. Yan o. So mayroon siyang rated power na 500 watts. Yan. Joson. So ang laki ng magnet niya mga idol, oh. Yan. Ang kapal. So itong speaker na ito mga idol, pwede ito sa pang sub kung pang bahay. Mga ano lang, simpleng setup lang mga idol. Dahil ito ay D15. So subukan natin ito mamaya mga idol ang kanyang tunog. Kung okay ba itong si GT15 na 500 watts na woofer. So mayroon siyang nakatatak mga idol na Joson. Yan. So ang ganda ng kanyang porma. Yan oh. So tamang-tama to mga idol pang Disyembre. Kay malapit na ang Pasko. Ayan, yan ang kanyang loob. Yan ang spider niya. So maganda naman siya mga idol. So ang laki ng magnet. So ito ang kanyang sticker. Ito naman ang D12. Ang rated power niya ay 350 watts. Yan, 8 ohms. So dalawa pa rin mga idol. So sa ganitong setup mga idol, pwedeng pwede nito pang bahay, pang malakasan na ito. So ang gagawin natin dito mga idol, ito ay gagawin nating mid. Yan. Gagawa natin siya ng box. Ito nga D12 at saka ito nga D15, gagawin ko siyang pang bass, L40 or miniscope. So okay okay mga idol ang Joson. So wala naman siyang problema. Yan oh. So kung ganitong setup mga idol pambahay, talagang pangmalakasan na ito. Lalo na't malapit na ang Kapaskuhan. So ano pang hinihintay nyo mga idol? GT15 500 watts. Sa murang halaga mga idol, maririnig nyo na ang napakalakas na tunog na mga speaker na ito. Dahil basta naka-Joson ka, talagang quality. So sound testing natin mga idol. Isa-isahin natin ang D15 at saka D12.
Ano dami? Ano dami?